Hey, hey! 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 Oh, ibang step yun ah.
Oo. Para, Kuya, Kuya Steady, para solo flight kami.
Hey! Wala.
<laughs> Ikaw rin sa two, ha?
Bakit, bakit walang mabunot?
Ikaw rin sa two, ha?
Ano?
Walang mabunot.
Sir, wala.
Walang laman.
Parang wala.
Dito, eh.
<laughs>
Si- sinecure ko lang.
Wala nang bubulutin eh. Isa na lang eh. No?
Wala nang bubunot. Hindi, kaya ano lang ako, ganun tayo, relyebo. Nandito lang tayo.
Bukas ba ikaw ulit, quiz? Bukas po.
Bukas, kahit araw-araw, nandito ako, tol.
Yes.
Magugong pa yan mamaya.
Ha?
<laughs> Magugong ka pa mamaya. <laughs> Kanina, driver.
Alam mo, ang problema, dalawa dapat kay ni Jugs dyan.
Oo.
Ang problema, wala nang ganito. <laughs> Wala nang ganito.
Hindi ka kasya.
Isa na lang yan eh.
Hindi ka kasya.
Wala na.
Tol, Jugs, huwag
Correct.
Jokes, pwede naman yung, pwede naman yung Fuji ah.
kang mag-alala. Stretchable to. Jugs.
Fuji Apple? Sige, okay lang. Okay lang ba sa inyo?
Okay lang. Basta ikaw.
Huwag kang mag-alala, Jugs. Stretchable to.
Ah,
Yes.
Ayan, oo, kaya kasi sa'yo na.
bukas ako bala.
Wala na akong ano, wala tayong oras.
Wow.
Eh, diretso nyo na.
Oh, sige, sige.
<laughs> Ah, okay po. Ang tanong po.
Ang sagot.
Ay, <laughs> sir! Okay. Hala, hindi man siya ma-straight. Okay. Kung isa kang influencer, ano po ang na naimpluwensyahan ng itsura mo? <laughs> Hala, sorry po. Ay, okay, okay. Isa pa. <laughs> Kung isa kang influencer, ano ang naimpluwensyahan ng itsura mo po?
Mali-mali yung co-host natin.
Yan, maraming salamat po sa inyong napakagandang tanong. <laughs> Bilang influencer, at ano po yung naiambag ng itsura ko, nakita nyo naman po, oh, kitang-kita, wala po, da, ano yan, danas ng hirap yan. Danas ng hirap na kahit naghirap ka dito sa mundo, huwag ka dapat mawala ng pag-asa. Parang mukha natin eh, 'di ba? Dati no mga bata tayo, mukha tayong dugyot, 'di ba? Pero nag-e-evolve. Evolve. <laughs> Nag-e-evolve tayo, hindi para maging masama, kundi mabuti.
Glow up.
Lagi tayo mag-change for the better. At yun po yung gusto kong ipakita sa lahat, na merong pag-asa ang bawat isa at hindi hindi edad ang magiging basihan para hindi ka makapagbago. Yun lang po, and I thank you.
Yun!
Yes!